Isa ang Barangay Orosite sa lungsod ng Legazpi sa mga lugar na madalas bahain tuwing nagkakaroon ng matinding pag-ulan, tulad na lamang nitong mga nagdaang araw na abot tuhod na naman ang baha sa nasabing lugar. Ang residenteng si Tatay Sani, kinakailangan daw lumusong sa baha para makapunta sa evacuation center. Agad naman daw siyang naghugas ng paa para iwas impeksyon sa mga posibleng sakit na nakukuha sa tubig baha.
Umalis po kami sa bahay, ano, 2 AM. Diretso na po kami dito. Kung kahit may mataas na yung tubig, evacuate na po kami dito.
Ayon sa Department of Health Bicol, bukod sa leptospirosis, marami pang sakit ang pwedeng makuha ngayong rainy season tulad ng dengue, fungal infections, pagtatae at ang karaniwang ubo at sipon. Ilan sa mga sintomas ng mga sakit na ito ay ang pagkakaroon ng lagnat, pananakit ng kalamnan, panginginig, pamamantal, panghihina, pananakit ng ulo at ng katawan.
Wala naman talagang particular na age bracket. Usually, bata at matanda, lalo na kung mahina yung immune system, lalo na yung mga bata, sanggol, matatanda, sila talaga yung mga vulnerable population na tinatawag. So, mas much possible sila na magkasakit. And of course, yung mga tao na may hinang resistensya, yung may mga tayo natawag natin mga comorbidities, tulad ng diabetes, HIV, AIDS, sila yung mga bagsak yung immune system, sila yung mga usual na pwedeng makakuha ng mga ganitong sakit.
Ang mga sakit na ito ay maaari naman daw maiwasan at maagapan. Una, iwasan ang paglangoy o paglusong sa baha at kung hindi talaga maiiwasan, maiging gumamit na lamang ng bota. Pangalawa, siguraduhin maghugas ng katawan o paa pagkatapos mababad sa kontaminadong tubig. At pangatlo, panatilihin ang kalinisan sa bahay at kapaligiran. Siguraduhin ding malinis ang inuming tubig.
Pwede kang hospital, like leptospirosis, pwede kang magka kidney failure pag hindi talaga siya nalunasan. Yung dengue, katulad din doon, of course, pinaka-worst niya is pwede kang mamatay, of course, sa leptospirosis and sa dengue. Yung fungal infection naman, hindi naman siya sobrang grabe. Pwede lang kumalat yung mga ano mo, tapos mahawaan yung mga kasama mo sa bahay ng mga alipunga, hadhad, an-an. And of course, yung flu and yung colds, usually, ano naman siya, self-resolving. So, kahit hindi mo siya gamutin, nawawala din naman siya. And of course, yung mga waterborne diseases, ang pinaka-worst niya naman is, of course, dehydration.
Hinikayat din ng opisina ng DOH Bicol ang sinumang na-expose sa baha na magpatingin agad sa doktor kung sakaling may maramdamang sintomas ng sakit. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Belista.